Hello mga mami, magandang hapon. Eto na naman kaming dalawa ni Bunso. Umalis na naman kami. Ayan si Bunso, puro yan nakatalikod. Ayaw niyang humarap. Sinama ko kasi siya guys, papunta ng Kordero doon kala mama. Ayaw niya sumama talaga, obviously. Kasi walang wifi doon. Dito kasi sa bahay may wifi. Eh ang gusto kong mangyari, makapag tingin siya ng malayo, hindi puro cellphone. Kaya pinipilit ko siyang sumama. Ayan, lumingon din sa wakas ang aking... Sa kagustuhan ko guys na sumama, ang sabi ko, may dala akong pera dito, sumama ka para ibili kita dun sa taas. Pero sa totoo naman <laughs> talaga mga mamshi, wala akong dala. At syempre mga mami, hindi naman tayo magpatalo. Si Tiyang naman ang pinabidyo ko. At ayan nga ang inyong uh, <laughs> rakiterang ina. Ayan, palingon-lingon pa siya. Kasi syempre mga mamshi, maraming, maraming mga tricycle ang dumadaan dyan. Alam nyo na, baka maipit tayo. Gusto nyo po bang makakita ng <laughs> rakiterang ina na pilay-pilay? <laughs> At iyan ang mga mamshi, ako yung dala ko ang cellphone ni Ate Tia kasi nga naghawak siya ng cellphone. Ayan, palingon-lingon na naman ulit tayo dyan mga